Kinilala ng Philippine Sports Commission ang husay ng mga Pinay athlete kagabi. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Ivan Tarinque.
Mahigit 100 outstanding Filipino athletes ang nagsama-sama kagabi sa Rizal Memorial Coliseum. Mula Arnis, basketball hanggang sa supporting staff at coaches ng mga atleta ay binigyang parangal kagabi sa All Women Sports Awards. Mahigit 300 nominees mula sa 78 different sports ang naglaban-laban at 100 lang ang nabigyan ng award, kaya naging matinik ang pilian.
So by this time, this is the awards na pwede silang bigyan ng kahalagahan.
Ramdam na ramdam ang girl power sa loob ng Coliseum kagabi dahil present hindi lang national athletes, pati na rin Olympians. Iilan sa nabigyan ng award ang Gilas Pilipinas Women mainstay Jack Animam, volleyball star Jema Galanza, at weightlifter Vanessa Sarno. Tumanggap rin kagabi ng award si Tokyo Olympics gold medalist Hidilyn Diaz.
Will serve as inspiration sa mga young athletes. Parang pinaparamdam sa amin na pinapahalagahan pala kami mga kababaihan sa sports.
Target naman ni Heidi na gawing meaningful ang Paris 2024 Olympics.
Yes, last Olympics ko na to. Paris will be my last Olympics. Every Olympics kasi may kanya-kanya istorya. Mahirap din ang Paris 2024.
Hindi lang modern day Filipino athletes ang kinilala, pati kasi ang legends ng sport gaya nila Akiko Thompson Guevara, Bea Lucero, at Elma Muros Posadas ay binigyan ng Lifetime Achievement Award. Yan ay para sa kanilang ambag sa Philippine sports at bilang inspirasyon sa mga batang babaeng atleta. Kung i-describe daw ang isang Pinay na atleta, hindi raw ito sumusuko, lalo na daw kung para sa bansa ang ipinaglalaban.
Patay kung patay para sa ating bansang Pilipinas.
Nakakatuwa na binigyang kilala ang Pinay athletes na nagbigay karangalan sa ating bansa. Sana ito na ang umpisa ng pamamayagpag ng women's sports dito sa Pilipinas. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.